Ngayon, pag-aralan natin ang salita ng Diyos, sa sermon na may titulong, May Pagkakataon Pa.
오늘 여러분들과 더불어서 아직도 기회는 있다라는 주제의 말씀을 가지고 우리 그동안 부족했던 어떤 일들을 되돌아보게 될 때 이런 것이 모자랐고 저런 것이 모자랐다고 낙심하기보다는 아직도 우리에게는 할 수 있는 기회가 아직은 있다라는 이와 같은 마음을 가지시고 하나님께 더욱더 영광 돌릴 수 있는 여러분과 제가 되시길 바라겠습니다.
Kung titingnan natin ang lahat ng bagay kung saan tayo nagkulang noon, sa halip na panghinaan ng loob sa pag-iisip na, nagkulang ako sa bagay na ito at sa bagay na iyon. Dapat tayong magkaroon ng kaisipan na, may pagkakataon pa tayong magbago. Nang sa gayon, makakapagdala tayo ng higit na luwalhati sa Diyos. Umaasa ako na magsisikap tayong lahat na maging mga ganitong individual.
마태복음 7장 21절 보겠습니다.
Buksan natin ang Matthew chapter 7 verse 21.
나더러 주여 주여 하는 자마다 천국에 다 들어갈 것이 아니요 다만 하늘에 계신 내 아버지의 뜻대로 행하는 자라야 들어가리라.
Hindi lahat ng nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. Sa araw na iyon ay marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi ba nagpropesiya kami sa iyong pangalan?
그날에 많은 사람이 나더러 이르되 주여 주여 우리가 주의 이름으로 선지자 노릇도 하며 주의 이름으로 귀신을 쫓아내며 주의 이름으로 많은 권능을 행치 아니하였나이까 하리니 그때 내가 저희에게 밝히 말하되 내가 너희를 도무지 알지 못하니 불법을 행하는 자들아 내게서 떠나가라 하리라 하고 했습니다.
At nagpalayas ng mga demonyo sa iyong pangalan, at sa iyong pangalan ay gumawa kami ng maraming gawang makapangyarihan. At kung magkagayon ay ipahahayag ko sa kanila, hindi ko kayo kilala kailanman, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan.
영적인 이런 시간이 틀림없이 오고야 맙니다.
Ang ganitong espiritual na panahon ay tiyak na darating. Naniniwala kayong lahat na ang mga bagay na ito ay magkakatotoo sa hinaharap, tama?
여러분들은 이런 일들이 앞으로 현실로 다가온다는 사실에 대해서는 다 믿고 계시죠? 저도 믿습니다.
Naniniwala rin ako na magkakatotoo ito.
불법을 행하는 자들아 내게서 다 떠나가라 하리라 하는 이 말씀을 듣기 전에 어떻게 해야 되겠습니까?
Ano ang dapat nating gawin bago natin marinig ang mga salitang, lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan? May panahon pa sa mundong ito na tinatawag na pagkakataon.
아직도 이 세상에는 기회라는 시간이 있습니다. 여러분들도 천국 갈 수 있습니다.
Kayo rin ay makakapunta sa kaharian ng langit, magsisi lang kayo.
회개만 하십시오.
Tiyak na makakapagbigay ito ng pag-asa sa mundo.
얼마든지 이 세상에도 희망을 줄 수 있겠죠. 진리를 찾을 수 있는 기회도 있고 하나님의 이름을 발견할 수 있는 기회도 있습니다.
May pagkakataon pa para mahanap ang katotohanan at matuklasan ang pangalan ng Diyos. Luke chapter 16 verse 19.
누가복음 16장 19절입니다. 한 부자가 있어 자색 옷과 고운 베옷을 입고 날마다 호화로이 연락하는데 나사로라 이름한 한 거지가 헌데를 나르며 그 부자의 대문에 누워 부자의 상에서 떨어지는 것으로 배불리려 하며 심지어 개들이 와서 그 헌데를 핥더라.
Mayroong isang taong mayaman na nagsusuot ng kulay ube at pinong lino, at nagpipista araw-araw sa maraming pagkain. At sa kanyang pintuan ay nakahandusay ang isang pulubi, na ang pangalay Lazaro, na puno ng mga sugat, na naghahangad na makakain mula sa mga nahuhulog sa hapag ng mayaman. Maging ang mga aso ay lumalapit at hinihimuran ang kanyang mga sugat.
이에 그 거지가 죽어 천사들에게 받들려 아브라함의 품에 들어가고 부자도 죽어 장사되매 저가 음부에서 고통 중에 눈을 들어 멀리 아브라함과 그의 품에 있는 나사로를 보고 불러 가로되 아버지 아브라함이여 나를 긍휼히 여기사 나사로를 보내어 그 손가락 끝에 물을 찍어 내 혀를 서늘케 하소서.
At nangyari, namatay ang pulubi at siya'y dinala ng mga anghel sa kandungan ni Abraham. Namatay din naman ang mayaman at inilibing. At mula sa Hades na kanyang pinagdurusahan ay tumingala siya, at nakita sa malayo si Abraham at si Lazaro sa kanyang kandungan. Siya'y sumigaw at sinabi, Amang Abraham, maawa ka sa akin, at suguin mo si Lazaro, upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri, at palamigin ang aking dila, sapagkat naghihirap ako sa apoy na ito.
내가 이 불꽃 가운데 고민하나이다. 아브라함이 가로되 얘야 너는 살았을 때에 네 좋은 것을 받았고 나사로는 고난을 받았으니 이것을 기억하라.
Subalit sinabi ni Abraham, Anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong mabubuting bagay, at si Lazaro naman ay ang masasamang bagay.
이제 저는 여기서 위로를 받고 너는 고민을 받느니라.
Subalit ngayon ay inaaliw siya rito at ikaw ay nagdurusa.
이뿐 아니라 너희와 우리 사이에 큰 구렁이 끼어있어 여기서 너희에게 건너가고자 하되 할 수 없고 거기서 우리에게 건너올 수도 없게 하였느니라.
Bukod dito, may isang malaking bangin inilagay sa pagitan natin, upang ang mga nagnanais tumawid buhat dito patungo sa inyo ay hindi maaari, at wala ring makatatawid mula riyan patungo sa amin. At sinabi niya, kung gayo'y ipinapakiusap ko sa iyo, Ama, na isugo mo siya sa bahay ng aking ama.
가로되 그러면 구하노니 아버지여, 나사로를 내 아버지 집에 보내소서. 내 형제 다섯이 있으니 저희에게 증거하게 하여 저희로 이 고통받는 곳에 오지 않게 하소서.
Sapagkat ako'y may 5 kapatid na lalaki, upang magpatotoo sa kanila nang hindi rin sila mapunta sa dakong ito ng pagdurusa. Subalit sinabi ni Abraham, nasa kanila si Moises at ang mga propeta, hayaan mo silang makinig sa kanila.
아브라함이 가로되 저희에게는 모세와 선지자들이 있으니 그들에게 들을지니라 하였습니다. 기회를 잃어버렸던 부자는 결국 지옥 유황 불붙는 곳에서 손가락 끝에 물 한 방울 찍어서 혀를 좀 적셔준다면 그것으로 참 족하겠다 할 정도로 굉장한 고통 속에 이와 같이 지내고 있는 모습을 예수님께서는 비유를 통해서 지옥의 고통과 괴로움을 묘사를 하고 있습니다.
Ipinapakita ang mayamang lalaki na nawalan na ng pagkakataon sa apoy ng impyerno, sa labis na pagdurusa na sinabi niyang, kung maaaring itubog ni Lazaro ang dulo ng kanyang daliri sa tubig at palamigin ang aking dila, para pawiin ang paghihirap ko. Nilarawan ni Jesus ang paghihirap at pagdurusa sa impyerno, sa pamamagitan ng isang talinghaga. May pagkakataon pa kayo na pumunta sa kaharian ng langit.
여러분들에게는 아직도 천국에 갈 기회가 있습니다. 천국에 들어갈 수 있는 그런 기회를 선택하시고 지금이라도 잡으십시오.
Piliin ang pagkakataon na makapasok sa kaharian ng langit, at samantalahin ito ngayon. May pagkakataon pa.
아직도 기회는 있습니다.